Isang magandang araw sa inyo, mag-aaral. Ako si Teacher Jem, ang inyong guro sa Values Education. Sa araw na ito, ang paksang ating tatalakayin ay ang pakikipagkaibigan. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, narito muna ang mga layunin para sa paksang pag-aaralan natin. Sa pagtatapos ng aralin, dapat niyong: una, malaman ang kahulugan ng mga positibong dulot ng mabuting pakikipagkaibigan. Ikalawa, matukoy ang mga angkop na kilos upang mapaunlad ang pagkakaibigan. Panghuli, maunawaan ang kahalagahan ng pagkakaibigan sa pagpapaunlad ng pagkatao. Bakit nga ba tayo nakikipagkaibigan? May naidudulot kaya ito sa atin? Para sagutin yan, magsimula tayo sa pamamagitan ng pagbabasa at pakikinig sa isang tula mula sa ating kaibigang si Ronnie.
Ang pagkakaibigan, kayamanang tunay. Sa gitna ng unos, laging gabay. Sa bawat ngiti at luhay kaagapay, sa bawat hakbang, walang kapantay. Tunay na kaibigan sa hirap at ginhawa, sa bawat pagsubok, laging kasama. Pagmamahal na wagas, hindi kumukupas, hanggang sa dulo, tayo'y magkasama.
Ano sa tingin mo ang paksa ng tulang ating binasa? Tama! Ito ay tungkol sa pagkakaibigan. Ngayon, alamin natin ang kahulugan ng pakikipagkaibigan. Ayon sa Webster's Dictionary, ito ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal, affection, o pagpapahalaga, esteem. Ano-ano naman ang mga positibong dulot ng pakikipagkaibigan? Pagpapahalaga, pagmamahal, nagdudulot ng pag-unlad ng iyong pagkatao, pag-unlad ng mapayapang pakikipag-ugnayan sa kapwa. Maraming kabutihang naidudulot ang pagpapanatili ng mabuting pakikipagkaibigan. Ang pagpapaunlad ng pagkatao at pakikipagkapwa at pagtamo ng mapayapang lipunan o pamayanan. Ang positibong naidudulot nito ay hindi lamang pansarili, ganoon din sa pagpapaunlad ng pakikipagkapwa. Ano-anong mga angkop na kilos upang mapaunlad ang pagkakaibigan? Ang mga ito ay ang mga sumusunod. Una, presensya. Sinasamahan natin ang kaibigan kahit na sa anong sitwasyon siya ng kanyang buhay. Hindi ibig sabihin nito ay laging magkasama, kundi nagpapatuloy ang komunikasyon at handang makinig sa bawat isa.
Pangalawa, paggawa ng bagay ng magkasama. Naisasantabi natin ang pagiging makasarili at ibinabahagi ang buhay para sa ating kaibigan. Pangatlo, pag-aalaga. Handa tayong tulungan ng ating kaibigan at ipadama ang ating malasakit. Pang-apat, katapatan. Nagsasabi tayo ng totoo sa ating kaibigan. Panglima, kakayahang mag-alaga ng lihim or confidentiality at pagiging tapat o loyalty. At ang pang-anim, pag-unawa sa nilalaman ng isip at damdamin ng iba or empathy. Narito ang isang kwento upang lubusan nating maunawaan ang tungkol sa mga angkop na kilos upang mapaunlad ang pagkakaibigan.
Ang tunay na kaibigan. Si Benish at si Jem ay magkaibigan simula pagkabata. Palagi silang magkasama, naglalaro, nag-aaral at pinagsasabihan ng mga sekreto. Isang araw, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan sina Jem at Benish. Nagalit si Jem kay Benish dahil sa sinabi nito sa ibang mga bata. Hindi kinausap ni Jem si Benish sa loob ng ilang araw. Nalungkot si Benish dahil na-miss niya ang kanyang kaibigan. Isang araw, nilapitan niya si Jem at humingi ng tawad. Sinabi niya kay Jem na hindi niya sinasadya ang kanyang sinabi at na mahal niya si Jem bilang kaibigan. Napatawad ni Jem si Benish at nagkaibigan na ulit sila. Natutunan nina Jem at Benish na ang tunay na pagkakaibigan ay nangangailangan ng presensya, paggawa ng bagay ng magkasama, pag-aalaga, katapatan, kakayahang mag-alaga ng lihim o confidentiality, pagiging tapat o loyalty, at ang pag-unawa sa nilalaman ng isip at damdamin ng iba o empathy.
Natutunan na natin ang tungkol sa mga positibong naidudulot ng pakikipagkaibigan. Ngayon, tanungin naman natin, paano naging mahalaga ang pakikipagkaibigan sa pagpapaunlad ng pagkatao? Ating tuklasin ito sa pamamagitan ng kwento tungkol sa dalawang magkaibigan.
Ang dalawang magkaibigan. Nung bata pa si Josie, mahiyain siya at tahimik. Madalas siyang mag-isa at hindi masyadong nakikipaglaro sa ibang mga bata. Isang araw, lumipat sa kanilang barangay si Marie. Si Marie ay palakaibigan at madaling makisama. Agad na nagkaroon ng magandang samahan sina Josie at Marie.
Magkasama silang naglalaro, nag-aaral at naglalakbay. Sa pakikipagkaibigan kay Marie, maraming natutunan si Josie. Natuto siyang maging mas bukas sa ibang tao at mas madaling makipag-usap. Natuto rin siyang maging mas masaya at mas positibo sa buhay. Isang araw, mayroong isang malaking pagsusulit sa klase ni Josie. Si Josie ay kinakabahan at natatakot na baka hindi niya maipasa ang pagsusulit. Sinabi ni Marie kay Josie na huwag mag-alala at tutulungan niya siyang mag-aral. Magkasama silang nag-aral buong gabi at nirepaso ang lahat ng kanilang natutunan. Kinabukasan, mas lalo pang nakaramdam ng kumpiyansa si Josie dahil sa tulong ni Marie. Nakapasa si Josie sa pagsusulit at nakuha niya ang pinakamataas na marka sa klase. Lubos na nagpapasalamat si Josie sa kanyang kaibigan na si Marie. Dahil sa pakikipagkaibigan kay Marie, naging mas mahusay na tao si Josie. Natuto siyang maging mas bukas, mas madaling makipag-usap, at mas positibo sa buhay. Napagtanto rin niya na ang tunay na kaibigan ay palaging nandyan para sa'yo, kahit na sa mga mahihirap na panahon.
Sa araw na ito ay ating tinalakay na ang pakikipagkaibigan ay pagkakaroon ng ugnayan sa isang tao dahil sa pagmamahal o pagpapahalaga na nagdudulot o nagpapaunlad sa sariling pagkatao. Ganon din sa pakikipag-ugnayan sa kapwa. Gamit ang mga kwento ay napag-usapan din natin ang mga angkop na kilos upang mapaunlad ang pagkakaibigan at ang halaga nito sa ating pagkatao. Paalam!